Lahat ng yan gagawin natin dito dahil ito ang lifestyle show ng bayan na laging nagpapasaya ng linggo nyo. Kay Susan tayo!
Kay Susan, kay Susan tayo. One, two, three, kay Susan tayo.
Ang unicycling, hindi lang isang circus act. Pwede na rin pala itong maging workout. Nauso noon ang shawarma at lechon manok. Ngayon naman, in na in daw ang pagkain ng yogurt. At trip niyo bang mag-turkey? Masarap ihain sa hapagkainan at pwede rin pagkakitaan.
Yo, mga homies over there, kaya nyo ba to? Yeah, <laughs> ang bigat. Eh, eto mga dude, carry nyo ba to?
Wow! Honey, magpasikat ah! Eh, ito kaya, kayanin ng powers mo? Kuya, pasok!
Whoa, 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 whoa!
Oh.
What, how, how did...
Ano, speechless ka, no? O, halika, alamin natin kung paano. Gusto matuto? Oh, oh yeah, man.
Yeah, man!
Halika.
Man! Oh, man!
Mula sa konsepto ng nineteenth century bicycles, mas nakilala natin ang unicycle bilang gamit ng sirkero. Pero dito sa Mexico, Pampanga, hip ka kung ikay isang unisiklista. Para matuto ka, yung mga, paano yung mga basic muna, matuturuan kita sa hustler. <laughs> Yung pinakamagaling dito mag-unicycling, si Kuya Jing. Mm, ayan si Kuya Jing. Kuya Jing, si Harvey, eh, matagal na gusto matutong mag, mag, mag uh, unicycling.
Hi, Harvey.
Pwede ba siyang turuan?
Ah, yes po.
So talagang ganyan ho ang design.
Opo, opo. Ganitong ganito lang ang kuha niya.
Bakit naman ho naisipan niyo isa na lang ang gulong? Dahil ba sa hirap ng buhay yan? <laughs> Na sabi niyo isa na lang. Teka muna, ano ba, Kuya Jing? Ano ba muna yung mabibigay mong tip kay Harvey? Para mawala yung ano niya, kinakabahan daw eh.
Ah, actually, hindi naman mahirap ang unicycle. Ah, noon lang, medyo ang mentality natin, akala natin pang circus lang.
Oo nga, pang circus ah.
Pero itong unicycle ngayon ay ah, for everybody na.
For everybody? Para palang,
Basta ma- may gusto o marunong siya magbisikleta, marunong pwede rin siya matutong mag-unicycle.
para palang gatas yan eh, for everybody, di ba? Oo.
For everybody.
<laughs> Doon sa umpisa, ano nangyayari? Natatumbling, gano'n.
Ah, hindi po maiwasan yon, merong
Ah, okay. So, ready ka?
<laughs> Mga
Pero meron tayong mga paraan para maiwasan yung mga, ma-minimize natin.
thirty to forty percent daw ng mga kabataan dito sa Mexico, Pampanga ay marunong mag-unicycle. Saan mo ginagamit ng mga tao dito yan? Pampasok sa school, pwede ho?
Pampasok sa school, ginagamit nila.
Ay, pwede ho talaga?
Tapos minsan ay pang-igib ng tubig.
Ah, so ano ba bibigay niyong tip kay, ano, kay Harvey? Kailangan magaling ka magbalanse, ganun ho ba?
Ah, of course, nandoon yung balanse dito talaga. Matinding babala- balanse ang kailangan natin.
At siyempre, dapat kumpleto kayo sa mga gear na anti-sugat, gasgas at bagok, lalo na kung kayo ay baguhan pa lamang.
Kailangan yung isuot yung mga safety gears.
Oo.
Ah, kaligtasan muna ang uunahin natin dito. Pangalawa, susundin niya kung ano yung ah, ituturo sa kanya ng mga trainers.
Ah, dapat ano din siya, yung buo sa loob niya.
Kailangan, kailangan may determinasyon matuto, kailangan tanggalin niya sa isipan na ito'y hindi lamang pang sirkos.
May determinasyon siya na matutong, gano'n. Na kinakabahan siya. Oo.
Pangkaraniwan, pwede itong gagawin naman. Sa unicycle naman, in good condition, kailangan ah, umikot ng matino yung ating pedals at saka itong gulong kailangan ah, matigas.
Condition. Sige nga, Kuya Jing, bigyan mo kami ng basic training sa unicycling.
Kailangan ng hawakan or dalawa katao na mag-aalalay sa'yo or isa katao. Depende sa kakayanin ng balanse mo.
Unahing itapak ang dominant foot ninyo sa pedal.
So pag right-footed, right-footed ako, kaya dito ang umpisa ko. Pagpatong,
Pagkasakay, mahalagang parallel to the ground ang unicycle at magbalanse ng katawan. Unti-unting patakbuhin ang gulong ng one hundred eighty degrees
yan, tigil ka kasi i-recover mo yung balanse mo. Tapos, isa na naman. Okay, balance.
hanggang sa maging confident ka na.
Pag medyo kampante ka na sa one hundred eighty degrees, tuloy-tuloy ka na ngayon sa three hundred sixty degrees. Okay. So, tapos, balance.
Harvey, ano? Ba't parang pinapawisan ka ba? Ha? Ano, dalawa lang naman ang pagpipilian mo. Mag-aaragawi na tayo. <laughs>
Ito na.
Ngayon naman, turn na ng aking kaibigang hip-hopper. Good luck sa'yo, Harvey.
Kaya ko to, dude!
Sigurado ka?
Woo! Sigurado to!
Ha?
<laughs>
Woo! Paano nga ba to ulit? <laughs>
Okay, right-footed ka. Okay.
Ayan. Tapos, mahirap!
Hawak ka rito.
<laughs> Mahirap, nakakatakot.
<laughs> Di, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Marunong ka na magbisikleta eh.
Concentrate.
Ayan. Oo.
Mukhang matagalang ensayo ang dapat sa'yo, Harvey. Iwan muna kita para i-check out ang iba pang unicycling tricks.
Hirap! Ang hirap, dude! Ang hirap nito!
Gaya nito, ang one-foot pedal unicycle.
Dahil pag masakit ho ang paa, pwede palang isa lang ang gagana.
Pwede rin po.
Okay.
Po. O di kaya sira yung pedal mo.
Uh, sira yung pedal mo, pwede. Okay, ang galing pala naman ang ano.
Pwede rin po.
At heto pa, di kaya ng powers ko ang wheel walking. Kakaibang talo naman ang trip ng mga ito sa hops o unicycle jumping. O, sige ha. Huwag kayong titigil hanggang di sinasabi ha. Ang galing niyo pala mag-flat ng gulong eh, no? Ganyan lang, tatalon-talon lang, ano. Alam mo, hindi ka makakarating sa pupuntahan mo dyan eh, oh. Para magawa raw ang mga ganitong tricks, kailangan ng matinding training na libreng binibigay ng Filipino Unicycling Network dito sa Mexico, Pampanga. So, Kuya Ging, magkano pag halimbawa meron gustong mag, mag, magpaturo, matuto, ah, uh, magkano bayad?
Ah, sa ngayon po, wala pa po tayong formal na venue sa pag, ah, nagpagtuturo.
Pag natuturo?
Sa ngayon po ay bumibisita kami sa iba't ibang lugar. Ah, nag, nagbibigay po kami ng free clinic muna. Wala pa pong bayad.
Ah, teka, kumusta na kaya si Harvey, the hip-hopper? Ano, Harvey? A- ano na? Ano na nangyari sa'yo?
Ang hirap!
<laughs>
Dude, ang hirap ito, dude! Pwede ba dalawang gulong na lang?
Normally, sa isang taong katulad ni Harvey na kunwari lang naman gusto, <laughs> ilang araw bago siya matuto?
Sa kanya ay mga kailangan siya ng mga tatlo hanggang apat na araw bago siya matuto.
Bago.
Constant practice po yan.
Oh. At kung akala ko'y ligtas na ako sa pagsubok